Movie Recap Tagalog here.
Tunghayan natin ngayon ang action thriller film na COUNTERATTACK. Tara na't panoorin natin. Nagsimula ang pelikula sa limang magkakaibigan na sina Guerrero, Combo, Tangke, Toro at Polo na pinag-uusapan kung saan masarap kumain ng tanghalian. Ang lima ay miyembro ng pinaka-elite na Special Forces Unit ng Mexico. Habang masaya nilang pinagdedebatihan kung saan masarap kumain ay may isang kotse ang sadyang binangga sila. Kasunod nito ay pinaulanan sila ng bala ng mga gangster na nakasakay sa pick-up. Lumipat ang eksena 3 araw bago mangyari ang insidente ng pananambang. Sa harap ng isang bar, pinagmasdan ni Guerrero at Tuco ang isang grupo ng mga gangster na tahasang gumagawa ng krimen sa harap mismo ng istasyon ng pulisya. Sa mga sandaling iyon ay sinisikap nilang dukutin ang isang dalagang nagngangalang Carla, na isusumbong sana sa mga autoridad ang nakita nilang krimen. Sinisikap ng kanyang inang si Lucia na pigilan ang mga kriminal ngunit wala silang magawa laban sa mga ito. Pinipigilan man ng kasama ay hindi pumayag si Guerrero na huwag makialam sa nakikitang kaguluhan, kumilos siya at hinarap ang mga gangster. Nang tutukan siya ng baril ay hinarap niya ang mga ito sa isang matinding laban hanggang sa nasukol niya ang leader na si Roman. Hindi nagtagal ay lumabas ang ilang pulis mula sa istasyon, ngunit sa halip na tumulong ay itinapat nila ang kanilang mga baril kay Guerrero. Ang mabuting intensyon ni Guerrero ay hindi naunawaan ng mga pulis at upang maiwasan ang pagkalito ay inilabas niya ang kanyang badge at nagpakilala bilang isang kapitan ng Mexican Elite Forces. Matapos siyang makilala ay napilitan ng isang pulis na utusan ang mga tauhan niya na arestuhin ang mga kriminal. Habang naghahanda si Guerrero na umalis ay lumapit sina Lucia at Carla sa kanya. Ibinunyag ni Lucia na may natuklasan silang mass grave sa di kalayuan kaya gusto silang dukutin ng mga kriminal. Dahil sa seryosong kaso ay agad na kumilos ang militar, nagpadala sila ng mga special forces at forensic experts upang siyasatin ang lugar. Pagdating sa site, natuklasan ng investigative team ang mga bangkay ng ilang sundalo na basta na lamang inilibing doon. Gayunpaman, nananatiling isang misteryo ang pagkakakilanlan ng mga nasa likod ng masaker. Bilang paggalang sa mga sundalong nasawi, nag-organisa ang militar ng isang formal na memorial service upang mabigyan ang kanilang mga pamilya ng pagkakataong magpaalam sa kanilang mga mahal sa buhay. Kasabay nito ay naging tampok sa balita ang nasabing masaker at iniulat ng bawat pangunahing istasyon ng telebisyon sa Mexico. Napag-alaman ng media na ang mga sundalo ay tinorture at pinatay habang tinatangka nilang hulihin ang isang kilalang drug lord na si Josefa Urias. Samantala, binisita si Josefa ni Roman na agad nakalaya. Alam ni Josefa na lumalaki ang banta sa kanila, kaya binalaan niya si Roman tungkol kay Guerrero. Binigyang diin niya na isang elit na sundalo ito na hindi dapat maliitin.
Kasabay nito ay tuluyan ng dinukot ng mga kriminal ang mag-ina. Sa kampo ng militar ay tinipon ni Guerrero ang kanyang pangkat upang pagplanuhan ang susunod nilang hakbang sa pagdakip kay Josefa. Kasama niyang nakahanda ang kanyang mga pinagkakatiwalaang kasamahang sina Combo, Tangke, Toro, at Polo, upang isagawa ang misyon. Ayon sa nakalap nilang impormasyon, ang pangunahing sospek sa mga pagpatay ay si El Marano, isa sa pangunahing tauhan ni Josefa, kaya't bumuo sila ng plano na hulihin muna ito at gamitin bilang bihag upang mahikayat si Josefa at ang kanyang mga tauhan na lumantad. Kinabukasan, isinagawa na ni Guerrero at ng kanyang pangkat ang kanilang plano. Hindi nagtagal ay matagumpay nilang nahuli si El Marano habang kumakain sa isang restaurant. Sa di kalayuan ay inendorso nila ang mga kriminal sa mga pulis. Samantala, sa hindi inaasahang pangyayari, si Josefa ay nakipagpulong sa kalihim ng Ministry of Defense ng Mexico. Nakakagulat na ang tiwaling opisyal ay tumanggap ng suhol mula kay Josefa kapalit ng pagtiyak nito na hindi gagalaw ang militar laban sa kanya. Bukod pa rito ay binigyan ng kalihim si Josefa ng cellphone upang malaman ang lokasyon ni Guerrero anumang oras. Nalaman ng lider na naaresto ang tauhan niya na si El Marano. Bilang gantimpala sa pagdakip kay El Marano, pinagkalooban ng 3 araw na pahinga sina Guerrero at ang kanyang pangkat. Ginamit nila ang pagkakataon upang makauwi at makasama ang kanilang mga mahal sa buhay. Bago sila maghiwa-hiwalay ay nagpa-picture muna sila bilang paggunita sa kanilang grupo na napagtagumpayan ang misyon. Ngunit ang kanilang maikling pahinga ay biglang naputol sa pananambang na nakita sa simula ng pelikula. Naging malinaw na ang mga tauhan ni Josefa ang nasa likod ng pag-atake at determinado silang puksain si Guerrero. Bilang mga elit na sundalo, madaling napatay ni Guerrero at ng kanyang mga kasama ang kanilang mga kalaban. Bigla namang dumating si Romano kasama ang mga reinforcement upang ipagpatuloy ang pag-atake. Gayunpaman, ang mas mataas na antas ng pakikipaglaban ni Guerrero at ng kanyang mga kasamahan ang nagbigay sa kanila ng kalamangan, kaya tuluyan nilang nalipol ang puwersa ni Romano. Malubhang nasugatan, nagbabala si Romano kay Guerrero na hindi sila makaliligtas, dahil hindi titigil si Josefa sa kanilang pagtugis. Matapos talunin si Romano, nagpasya sina Guerrero at ang kanyang pangkat na umalis bago pa dumating si Josefa at ang kanyang mga tauhan. Habang naglalakbay ay nakipag-ugnayan si Guerrero sa punong himpilan ng militar upang humiling ng reinforcement at ipaalam na hinahabol sila ni Josefa at ng kanyang grupo. Di nagtagal matapos umalis ang mga elite forces ay dumating si Josefa at ang kanyang mga tauhan.
Doon ay natagpuan nila ang walang buhay na katawan ni Romano. Nagulantang at nagalit sa nakita, isinumpa ni Josefa na maghihiganti siya sa mga pumatay sa itinuring niyang kapatid na si Romano. Agad niyang iniutos sa kanyang mga tauhan na hanapin si Guerrero, na ang kinaroroonan ay nakompromiso dahil sa pagtataksil ng kalihim ng Ministry of Defense. Samantala, patuloy na naglakad sina Guerrero at ang kanyang grupo sa makapal na gubat patungo sa pinakamalapit na checkpoint. Sa kasamaang palad ay nalalaman ng mga tauhan ni Josefa ang kanilang lokasyon kaya hindi napigilan ang panibagong sagupaan. Di nagtagal ay tinamaan si Polo sa kaliwang balikat at si Tangke naman ay nagtamo ng matinding pinsala sa kanyang binti at tainga. Gayunpaman, matagumpay nilang napuksa ang mga kalaban. Mabilis na nilapatan ng first aid ni Combo ang kanilang mga sugat. Balik sa grupo ni Josefa, isa sa mga tauhan niya na nakasagupa ng Elite Forces ay nagawang makatakas. Sinabi nito sa leader na napatay ang lahat ng kasama niya. Hindi natinag si Josefa at tiwala siyang kahit anong pagtatangkang pagtakas at pagtatago ni Guerrero ay hindi sila kailanman makakatakas sa kanya. Dahil sa pagtataksil ng kalihim, alam palagi ng grupo ni Josefa ang kinaroroonan ng pangkat ni Guerrero. Hindi sila nag-aksaya ng oras at agad na pinuntahan ang lokasyon ng mga elite forces. Pagdating nila sa inaasahang lugar ay hindi nila natagpuan sina Guerrero at ang kanyang pangkat. Sa halip ay tumambad sa kanila ang cellphone ng kapitan at mga kasamahan nito na nakalagay sa ibabaw ng walang buhay na katawan ng ilan sa mga tauhan ng lider. Napagtanto ni Josefa na nalinlang sila. Nanginginig ito sa galit at naisahan sila ng mga elite na sundalo. Sinabihan niya ang mga tauhan na hindi sila titigil hanggat hindi nila napapatay ang pangkat ni Guerrero. Samantala, patuloy na naglakad palayo ang limang elite forces. Ilang saglit pa ay nagpasya muna silang magpahinga para sa mga kasama nilang sugatan. Patuloy na sinuri ni Combo kung maayos pa ang lumalalang sugat ni Polo at Tangke. Kasabay nito ay natuklasan ni Guerrero sa cellphone ng napatay na si Romano ang lihim na pakikipagsabuatan ng kalihim ng Ministry of Defense kay Josefa. Alam nilang dehado sila sa kanilang kasalukuyang sitwasyon, kaya't nagmadali silang naglakad patungo sa pinakamalapit na checkpoint upang humingi ng reinforcement. Habang naglalakad, natagpuan nila ang isang bahay na tila nagsisilbing hideout ng mga kriminal. Sa sandaling iyon ay iminungkahi ni Combo na salakayin ang lugar, sapagkat kailangan nilang makahanap ng ligtas na pahingahan at kailangan ni Polo at Tangke ng agarang lunas sa kanilang mga sugat. Walang pag-aatubili, nilusob nila ang hideout at mabilis na na-neutralize ang mga kriminal sa loob.
Laking gulat nila nang matuklasan nilang may dalawang bihag sa loob. Sa kanilang pagkamangha, ang mga bihag ay ang mag-inang Lucia at Carla na dati nang pinagtangkaang kidnapin ng mga tauhan ni Josefa. Sa kabila ng nakakaawang kalagayan ng mag-ina, agad silang pinanatag ni Guerrero at ng kanyang mga kasama, na nangakong ililigtas sila sa lugar na iyon. Bukod pa rito, natuklasan din nila doon ang nakatagong imbakan ng mga sandata, bala, at pampasabog. Dahil may pananagutan sila sa kaligtasan ng dalawang sibilyan, alam nilang ang bawat galaw mula sa puntong ito ay kailangang gawin ng may matinding pag-iingat. Sa kabila ng bigat ng sitwasyon at ang panganib na kanilang kinakaharap, hindi kailanman naging opsyon ang pagsuko para sa kanila. Bilang mga sundalo, handa silang ipaglaban ang kanilang misyon sa abot ng kanilang makakaya. Kinagabihan, sinabi ni Guerrero sa mag-ina ang susuungin nilang panganib dahil patuloy silang tinutugis ni Josefa at mga tauhan nito. Iminungkahi ng kapitan na agad silang umalis at ipagpatuloy ang paglalakad nila. Bago sila umalis, sinuotan ni Guerrero at ng kanyang mga kasama ng bulletproof vest sina Lucia at Carla at tiniyak na mapoproteksyonan nila ang mga ito. Matapos ang lahat ng preparasyon ay handa na silang umalis sa bahay. Gayunpaman, sa sandaling lumabas sila ay biglang sinalakay sila ni Josefa at mga tauhan nito. Nagulantang sila sa dami ng mga kalaban. Natagpuan nila ang kanilang sarili sa isang matinding sitwasyon. Ang tanging magagawa lamang nila ay sumilong sa loob ng hideout at lumaban gamit ang mga natuklasan nilang mga sandata sa loob. Samantala, hindi nakayanan ng mag-ina na panoorin ang paghihirap ng mga sundalo, kaya't nagboluntaryo silang tumulong sa laban. Naantig sa kanilang tapang, nagpasya si Guerrero na turuan silang gumamit ng sandata. Kasabay nito, hiniling ni Combo kay Tangke na siya muna ang magbantay sa likod upang maasikaso niya ang sugat ni Polo. Sa labas ay patuloy na pinapaputukan ng mga tauhan ni Josefa ang hideout kaya napilitan si Guerrero at ang kanyang pangkat na humanap ng mas ligtas na mapupwestuhan. Nang magkaroon ng pagkakataon, habang nagre-reload ang mga kalaban ay agad na naglunsad ng counterattack ang mga elite na sundalo. Bago makapag-reload si Josefa ay nagawang mabaril ni Guerrero ang isang tauhan na may dala ng ammunition. Habang nakatigil ang putukan, mabilis na inalam ni Guerrero ang kalagayan ng lahat. Agad siyang nakatanggap ng tugon mula sa lahat, maliban kay Tangke na kritikal ang kalagayan matapos mabaril ni Josefa. Hindi makagalaw, desperado niyang hiniling ang karagdagang bala. Dahil kailangang manatili ni Guerrero at ng iba pa sa kanilang posisyon, nagboluntaryo si Carla na dalhin ang bala kay Tangke. Samantala, ilang tauhan ni Josefa ang palihim na naka-infiltrate sa hideout gamit ang isang underground passage.
Ilang sandali pa ay inatake ng mga ito sina Tangke at Carla, na lubos na ikinagulat ng dalawa. Upang protektahan ang kanyang kasamahan, iniutos ni Tangke kay Carla na tumakas, determinado siyang pigilan ang anumang karagdagang panganib sa kanyang pangkat. Sinakripisyo ni Tangke ang sariling buhay sa pamamagitan ng pagpapasabog ng bomba upang puksain ang mga kalaban. Sa isang malungkot na pangyayari, hindi lamang nawala si Tangke kundi pati si Polo, na matinding napuruhan mula sa tama ng bala. Dahil sa matinding pagdurugo ay bumigay ang katawan ni Polo. Labis ang dalamhati ni Guerrero at ng kanyang mga natitirang mga kasamahan. Hindi lamang sila ang nagluksa, sina Lucia at Carla ay nagdalamhati rin sa pagkawala ng mga matapang na sundalong isinakripisyo ang lahat upang protektahan sila. Hindi nagtagal ay sumuko ang lider ng mga kriminal at ibinaba ang kanyang sandata. Gayunpaman, imbis na manghingi ng awa ay hinamon niya ang kapitan sa isang mano-manong labanan. Bilang isang sundalo na may dangal, hindi maaaring saktan ni Guerrero ang isang kalaban na walang armas. Dahil dito, tinanggap niya ang hamon ni Josefa sa isang labanan gamit ang kamao. Sa simula, nahirapan si Guerrero laban kay Josefa, na isang bihasang martial artist. Ngunit nang maalala niya ang mga sakripisyo ng kanyang mga kasamahang namatay, muling nag-apoy ang kanyang diwa sa pakikipaglaban. Pinukaw ng determinasyon, naglunsad siya ng walang humpay na pag-atake at tuluyang kinulata ang lider. Matapos matalo si Josefa ay humarap si Guerrero sa kanyang pangkat at idineklara na tapos na ang laban. Pagsapit ng umaga, tulad ng ibang pelikula, dumating ang reinforcement kung kailan ubos na ang mga kalaban. Inaresto si Josefa na hindi pinatay ng kapitan upang magsilbing testigo sa hukuman sa pakikipagsabuatan ng tiwaling kalihim ng Ministry of Defense sa kanya. Sa huling eksena, sina Guerrero, Combo, Toro, Lucia, at Carla ay inilipad pauwi gamit ang helicopter. Mabigat ang kanilang mga puso at nagluluksa sa pagkawala ng kanilang mga mahal na kaibigan. Ang mga alaala ni Polo at Tangke ay mananatiling buhay magpakailanman sa kanilang mga puso.